Hello guys, it's me, is Rose Portes. So for today's video is isi-share ko sa inyo kung ano yung mga skincare na ginagamit ko bago ako matulog. Number 1 na ginagamit ko is Nivea toner. Yung pangalawa kong ginagamit is Jeju Aloe Vera. Binababad ko lang siya, bukas ko na siya binabanlawan. Pangatlong ginagamit ko ay itong sleeping pack na cream. Sa lips ko naman ay itong Vaseline Therapy.